Pero may bago kayo kasama dyan. Hindi namin kasama.
Makialam dito.
Oh, yung dati namin bote. Isa mo. Magtatagal ba tayo dito? Mag-enjoy tayo. Dapat lang siguro. Yun ang maganda ron.
Walang gagalaw sa inyo.
Ano ito?
Sumama kayo sa akin ng mahinahon.
Anong sinasabi nito? At sino ka ba?
Madaling tandaan, banggit lang ang pangalan ni Judge Di Mayuga. Doon namatay ang pamilya ko. Ayoko nang maulit pa nangyari sa Talamban. Kaya sumama kayo sa akin na mahusay.
Pero may bago kayo kasama dyan. Hindi namin kasama. Parakto, gusto ko dalhin. Siya pala dumali sa pinsan mo sa Talamban. Ikaw pala ah. Hindi mo ba alam na?
Makialam dito! Sila lang ang pakay ko.
Ba't niyo makikialam? Eh, pinsan ko yun! Puta ka na!
Oh, no, no, no.
<laughs>
<laughs>